Huwag itatapon ang mga buto ng avocado dahil ito po ay may mabisang gamot sa mga tao nakakaranas ng may hypertension at diabetes. Malaki po ang naitutulong nito dahil ang buto po ng avocado ay may taglay na iba't ibang minerals at vitamina. Mayroon din po itong protina at carbohydrates. Mayaman din po ito sa vitamin A, B1, B2 at B3, vitamin C, vitamin E at folic acid. Nagtataglay din po ito ng calcium, zinc at potassium, phosphorus, iron, copper, cobalt at lead. Meron din po itong flavonoids, tannins, saponins, phenolics at alkaloids. Pwede rin po dikdikin ang mga buto nito. At ang katas po nito, pwede rin po ikamot sa iba't ibang sakit ng balat. Ganon din po sa sugat, pwede rin po itong ipahid. At para po makuha yung benepisyo ay maglaga lang po ng isang pirasong buto ng avocado. Pakulaan nyo lamang po sa isang basong tubig na malinis. Sa loob lamang po ng 10 minuto. At pwede nyo na po itong inumin. Yan po ay ilang minutong dagdag kaalaman para po sa ating magandang kalusugan. Muli, ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.